Isang mentoring program ang itinatag ng mga estudyante ng unibersidad para sa mga batang mula sa pamilyang multicultural na madalang makatanggap ng mga benepisyo mula sa mas malawak na programang pang-edukasyon. Itinatag ito sa tulong ng Korea Multicultural Center at Yeungnam University. Ito ang kauna-unahang uri ng online program sa Korea. Iba't ibang mga organisasyon na kaugnay sa mentoring program ang nagtipon-tipon sa Korea Multicultural Center upang isagawa ang seremonya ng paglagda noong ikalabing pito ng Pebrero. Sa ginanap na seremonya, ang mga organisasyon tulad ng Ministry of Justice ang nangakong magkakaloob ng suporta sa pangangasiwa at pang-edukasyong kagamitan tulad ng computer, mga kagamitan at materyales sa online mentoring, materyales sa home study at iba pa.
해주는 사람이 누군가 있다는 것이 그 사람한테 큰 희망이 되고 또
Naniniwala akong ang mentoring program ay magkakaloob ng pag-asa at pagtitiwala sa mga mahihirap. Ang programang ito ay mayroong one-on-one customized na mentoring program para sa isang daang batang mula sa pamilyang multicultural sa Gyeongbuk na may parehong bilang sa mga estudyante ng Yeungnam University. May kalakip din sa edukasyon sa wikang Koreano, lehislasyon at serbisyong konsultasyon sa pang-araw-araw na pamumuhay at pag-aaral. Sa partikular, tatlong mga batang mula sa pamilyang multicultural na mga estudyante sa kolehiyo ng taong ito ang kabilang sa mga isang daang mentor. Bilang mga estudyante sa unibersidad, maaari silang makipag-ugnayan sa mga bata at matulungan sila sa mga paraan na mas kapaki-pakinabang.
파트너십에 기초한.
Nangangako kaming gagawin namin ang lahat ng aming makakaya sa tagumpay ng two thousand ten online mentoring program para sa mga batang mula sa pamilyang multicultural na mga estudyante sa unibersidad. Mula sa kanilang determinadong resolusyon, makikita ang kanilang pasyon bilang mga mentor. Dagdag pa dito, hangad namin ang tagumpay ng Gyeongbuk Province sa dahilang sila ang unang probinsyang nag-umpisa ng programang ito. Bagaman at mga pamilyang multicultural lamang sa Gyeongbuk Province ang maaring sumailalim sa programang mentoring sa kasalukuyan, umaasa kaming ang programang ito ay maisasagawa ng malawakan sa buong bansa sa hinaharap.
Bagaman at ang mentoring program na ito ay isasagawa online, kalakip nito ang on-site class kung saan ang mentor at ang mentee ay maaring magkaharap ng personal nang may kasamang mga picnic tuwing panahon ng tagsibol at summer camp kung saan ang mga mentor na estudyante sa unibersidad at mga batang mula sa pamilyang multicultural ay maaring magsama-sama upang magkaroon ng karanasang makisalamuha. Ang programang mentoring ay isasagawa sa loob ng walong buwan mula Marso hanggang Nobyembre ng taong ito. Ang bawat batang mula sa pamilyang multicultural na may nirahan sa Up Myeon sa Gyeongbuk ay maaring mag-apply sa programa. Ang mga nais mag-apply sa programa ay maaring magtungo sa mga lokal na pamahalaan, paaralan o mga Multicultural Family Support Center simula Marso hanggang Abril.